Sa Pikas Aping, sa mga balitang, regional mga kamigo pat ka mga Chinese nationals o duha ka mga Pinoy dadakpan o man gingong dagidnap sa Osaka negosyanteng insek sa probinsya sa Bol. Atong sayra ng kompletong report, pinagi kang SM Danilo Pelari. Balita Sakto sa Habapol Swerte ang sa mga operatiba sa Provincial Intelligence Unit sa Bohol Police Provincial Office ang upat ka Chinese National o duha ka Pinoy human matod pang nangidnap sa usa ka negosyanteng in didto dito sa Panglao Provincia sa Bohol na itong nakalabang lunes, Oktubre 23, 2023. Sumala pa ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Pilari, spokesperson ni Police Brigadier General Anthony Abirin, hepe sa Police Regional Office 7 nga nanawat sa PNP Bohol ang report labot sa retabong nga kidnapping diin dali na yun nilang giaksyonan na sa Iran nga nakapadala na o kwarta ang pamilya sa biktima apang swerteng natoltulan sila sa mga pulis hinungdan na narakpan ang mga sospek na suta-usab na sakop sa usagadakong sindikato ang mga sospek diin ang ilang targeta, mawang ilang kaubang Chinese National nga mga negosyante gingong uh, gikan pa sa kauluhan ang mga sospechado og gamiad to lang sa buhol aron ilusad ang kidnap for ransom apanapakyas sa uh, tungod sa daling aksyon sa kapulisan uh, para yon karon uh, ang gihimong uh, investigasyon uh, ato sa mga sospechado aron mailhan uh, kinsa ang mastermind ini lakip na ang mga gaway uh, nga posibleng uh, anaapas sa buhol uh, Saktong balita ni Kamigong Danilo Pilari sa so 104.7 DXMB Radio Sakto Pagadian. Alang sa katapusang detalye sa mga balitang regional mga Kamigong Bukandidato isip chairman sa Lanao del Sur patay sa ambush samtang bakuting investigasyon padayong gilusad sa mga kapulisan. Alang sa dugang detalye sa maong balita na report. Balita Sakto sa Ababon. kamu kandidato isip chairman sa Lanao del Sur. Human kining giingong giambush sa barangay Sigaya na kapatagan Lanao del Sur. Kagayang alasay sa buntag Maukini ang ni Lanao del Police Provincial Office Director Colonel Robert Dagulan. Gilang namatay nga si Kamar Bilaw Bansil, magpapili unta isip barangay chairman sa Sigayan, samtang sa Maranusa ang asawa ni ini nga si Jasmine Bagalangin o ang ilang anak nga lalaki. Sumala pa ni Dagulan nga natong gayuna sakay, sa kay sa kolor puti nga multicab ang baong mga, mga biktima sa riyang kalit silang gipaulanan og bala ni Kabat sa 29 ka mga basyo sa 5.56 sa ang narecover sa crime scene sa pagkakaroon na parayon pang gisuta sa mga kapulisan ang mga sospek sa baong krimen. Saktong balita ni Kamigang Jacel Lagumbay sa 104.7 The Exam B Music Best Radio Sakto Pagadian.